Hello everyone! Welcome to our first vlog na kung saan pag-uusapan natin ang isang sensitibong topic. Yes, isang sensitibong paksa na maaring magdulot ng kalituhan sa maraming magulang. Ito po ay ang mindset na tuturuan ko ang anak ko na gumanti at manakit sa mga nananakit sa kanya. Marami sa atin ang nakaranas ng sakit, pagkatalo, at pang-aapi. At may mga magulang na nais ipasa sa kanilang mga anak ang aral ng paghihiganti. Pero ito ba ay tama? Ano kaya ang epekto nito sa ating mga anak? At paano natin mapapalakas ang kanilang karakter sa tamang paraan? Una, tanungin natin ang ating sarili. Bakit nga ba may mga magulang na nagtuturo ng paghihiganti? Minsan, naiisip natin na kung di tayo maghiganti, baka magmukha tayong mahina o mawalan tayo ng respeto. Kung titingnan natin, natural lang sa tao ang makasalubong ng sakit at galit, lalo na kung tayo o ang ating mga anak ay nasaktan. Ngunit, may mga pagkakataon na naisip natin, kailangan ko bang turuan ang anak ko na gumanti o ituro sa kanya ang pagpapatawad? Kung ikaw ay magulang na nagtuturo ng paghihiganti, hindi mo ba naisip kung ano ang maaring mangyari sa mental at emotional na kalagayan ng iyong anak sa hinaharap? Ang paghihiganti ay nagbibigay lamang ng pansamantalang kasiyahan. Ngunit sa katagalan, ito ay nagiging sanhi ng higit pang galit, stress at kawalan ng kapayapaan. Huwag nating kalimutan na ang mga bata ay nagmamasid at natututo mula sa ating mga kilos. Kung nakikita nila tayo na gumagawa ng hakbang na nakasisira, matuto silang gumanti at maghiganti din sa iba. Isipin natin, ang pagpapatawad at pagpapalawak ng pag-unawa ay mga hakbang na magbibigay sa mga bata ng lakas ng loob na harapin ang mga pagsubok ng may tapang at hindi dahil sa paghihiganti. Ngunit, paano kung itinuturo natin sa ating mga anak na magpatawad?
Ang pagpapatawad ay hindi pagpapakita ng kahinaan. Ito ay isang pagpapakita ng lakas. Kapag natutunan ng ating mga anak na magpatawad, itinuturo natin sa kanila na ang galit at paghihiganti ay hindi nakakatulong sa kanilang sariling kaligayahan. Sa halip, ang pagpapatawad ay magpapalakas sa kanila na magpatuloy at harapin ang mga hamon sa buhay ng mas maayos at positibo. Isipin mo ito. Isang bata na natutong magpatawad sa kabila ng sakit ay matututo ding magtayo ng mas malusog na relasyon at makakayanan ang mga pagsubok ng hindi gumagamit ng galit bilang sandata. Sa ganitong paraan, hindi lang sila natututo ng tama, nagiging mas mabuting tao sila sa kabila ng lahat ng hirap. Ano ang magagawa ng mga magulang? Paano ba natin bilang magulang matutulungan ang ating mga anak sa ganitong sitwasyon? Ang una at pinakamahalaga ay ang pagiging mabuting modelo. Kung tayo mismo ay nagiging halimbawa ng pagpapatawad, pagmamahal at pagpapahalaga sa pagkakaroon ng malasakit, natural bilang natural nilang natutunan ito. Maglaan tayo ng oras upang makipag-usap sa ating mga anak tungkol sa kanilang nararamdaman at mga karanasan. Hindi sa lahat ng pagkakataon ay kailangan nilang maghiganti upang mapatunayan ang kanilang sarili. Ipakita natin sa kanila na ang tunay na lakas ay nasa kakayahang magpatawad at magpatuloy. Ang pagtuturo ng paghihiganti sa ating mga anak ay isang hakbang na maaring magdulot ng pansamantalang ginhawa. Pero ang pagpapatawad ay magdadala ng pangmatagalang kapayapaan at kaligayahan sa kanilang buhay. Sa halip na ipasa sa kanila ang mga negatibong aral ng paghihiganti, turuan natin sila na mas mataas na halaga. Ang halaga ng pagpapatawad, pag-uunawa at pagiging bukas sa mga bagong pagkakataon. Maraming salamat sa inyong suporta at sana'y nakatulong ito sa inyo upang mapagtanto ang kahalagahan ng pagpapatawad at kung paano ito makikinabang sa ating mga anak. Kung may mga katanungan o nais kayong ibahagi, huwag mag-atubiling makipag-ugnayan. Maraming salamat! Hmm, ang hirap!